Ma'am, andito po yung mister mo at anak mo, gulong-gulo yung kanilang isipan pareho. Ano ba talaga ang totoong pangyayari?
Ano po ako na si Dave ang tatay kasi hindi po ako sigurado, sir, kung sino.
So hindi ka sure?
Hindi po, 100% hindi po ako sure.
Sir Ryan, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Last time tayo mag-usap dito po sa studio, sinasabi niyo po na willing kayong ipa-DNA test yung anak niyo at saka kayo para magkaalaman kung talagang ikaw ba ang tatay, kasi feeling mo ikaw talaga ang tatay, o yung si Dave. Tama, sir?
Opo, sir.
So hanggang ngayon ba, sir, talaga yun ang iyong paniniwala sa puso mo na si Divine ay anak mo?
Opo, sir. Wala pong pagbabago, sir. Opo, sir.
Kahit na po sinasabi po ni Mrs. na hindi ikaw ang tatay, kundi si Dave dahil nakarelasyon niya si Dave, naniniwala ka na anak mo pa rin talaga itong si Divine?
Opo, sir. Naniniwala ako, sir, kasi ako talagang nagpalaki yan, sir. Simula pa sa bata pa, sir.
Simula ng pinanganak.
Opo, sir. Simula ng pinanganak, sir.
So ikaw talagang
Hanggang ngayon, sir, 12 taon, sir.
kinikilala niyang tatay, pero sa mga chat, ang tinatawag niyang papa ay ito pong si Dave dahil nga po sabi ng misis niyo.
Opo, sir.
So sir, ano man maging resulta nito, dapat tanggapin niyo po. Kasi ito po esensya.
Opo.
Kung ano pong nakaloob dito, ito po yung totoo.
Opo, sir.
Sir Ryan,
Sir,
ano sa palagay mo ang resulta?
sana, sir, mag-positive kami, sir. Kasi sobrang sakit yung hindi ko mapaliwanag, sir, kung mag-negative kami ni Divine, sir. Sobrang sakit.
Alam ko po, ang naramdaman nyo ngayon pa lamang, yung bang in-anticipate nyo na sana mag-positive to. Kasi pag negative, sobrang sakit nga naman sa kalooban na for 12 years.
Opo, sir. Ginawa ko po lahat, sir, para mataguyod ko yung pamilya ko, sir. Kahit anong trabaho, sir, pinapasok ko. Nagtatanim ng palay, sir, para lang mabuhay ko yung anak ko, sir.
Matanong ko lamang po, sir, bakit ayaw kayo maniwala dahil sa sinasabi ni Mrs., eh siya po kasi talaga yung siya nanay at sinasabi niya sa inyo paulit-ulit na hindi ikaw ang tatay niyan kundi itong si Dave na naging karelasyon ko. Ba't ayaw niyo maniwala dun sa kanyang mga sinasabi na ganon sa inyo, sir?
Kasi, sir, hindi ko maano, sir, na magagawa niya sa akin, sir, na mag-ano, sir, maglihim ng ganyan, sir. Pero ngayon, sir, malalaman na yung totoo, sir, yung kung ano ba talaga yung resulta pag sa DNA na, sir.
Pero hindi naman po siya naglihim na, di ba? Naglantad na siya, sinabi niya na na meron siya naging karelasyon At ito karelasyon niya, dati niyang kasintahan at ang pangalan ay Dave at ipinakilala niya po sa inyong anak, itong si Dave at hanggang sa itong bata, nadala na rin sa pag-udyok ni Mrs. na tawaging Papa si Dave. Alam ko po masakit yun, di po ba? Ang tanong ko ngayon, nag-usap na po kayo ng anak nyo tungkol po dito sa DNA test, kung ano man maging resulta nito.
Opo, sir.
Ano pong sabihin po ng anak nyo? Ano po napag-usapan nyo? Kung pwede po namin malaman.
Sinabihan ko yung anak ko, sir, na kahit anong mangyari, kung ano man yung resulta, walang mag-ibabayin kahit mag-negative ka sa akin, tanggap pa rin kita kasi ako yung nagpalaki sa'yo. Kung mag-positive man kami, sir, mas lalong okay, sir, sa akin.
Nung pinanganak ho ba si Divine, nandun ho kayo sa ospital? Kasama niyo po yung si Divine?
Opo, sir po. Nung trabaho muna ako sa Marawi, sir, pag tinawagan ako, sir, na nandoon na sila sa ospital, sir, umuwi kaagad ako, sir, kahit yung pera ko, sir, kunti lang, sir, para lang maano ko yung asawa ko, sir.
So pagkapanganak po kay Divine, karga-karga niyo po agad siya at hanggang sa makalabas ng ospital, hanggang sa lumaki.
Opo.
Kasama kayo palagi.
Opo, sir. Opo, sir.
Bakit po sa Marawi ka nag-work? Bakit po naging LDR ang inyo pong relationship?
Kasi nung una, sir, wala talaga akong alam na trabaho, sir, kasi yung kapatid ng mama ko, sir, may furniture sa Marawi, sir, kaya doon muna ako nagtrabaho kasi maliit yung katawan ko sa noon, sir, hindi ako mataba, sir.
Okay.
Hindi ako pinagtrabaho ng papa ko, sir. Pero naghanap ako ng ibang paraan para lang makatrabaho ako kasi may anak na ko, sir, buntis na yung asawa ko.
Okay.
Kaya naghanap talaga ako ng paraan para makapira.
So maganda po yung narinig ko sa inyo, sir, ano, na ano man po maging resulta nito, mas maganda siyempre positive. Kahit na negative, hindi pa rin magbabago yung inyong pong pagtingin, pagtrato, pagmamahal kay Divine.
Opo, sir.
Tama?
Opo, sir.
Ano naman po naging sagot ng anak nyo tungkol doon sa sinabi nyo?
Wala lang siyang ano, sir. Sinabi lang niya sa akin, sir, na magkano lang, sir. Anong resulta, tatanggapin lang din, sir.
So, ibig sabihin, hindi kayo magbabago, sir, at kung yung bata ay humiling sa inyo ng tulong o suporta, ibibigay nyo po yon. Yun po ang ibig pagkakaintindi ko, tama?
Opo, sir.
Ma'am Jenny, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Hawak ko na po yung DNA test result. Ano po sa inyo pong palagay ang nakalagay sa DNA test result dito ngayon?
Po. Hoping po mag-positive pa rin.
Positive kanino po? Para kay Ryan o para kay Dave?
Sa mag-ama po, kay Ryan po.
Ano pong napag-usapan niyo po ni Divine? Kasi sabi po kanina ni Sir Ryan, kung napakinggan niyo, ano man ang resulta nito, hindi magbabago ang kanyang pagtingin, pagtrato at pagmamahal kay Divine. Ano pong inyo po masasabi at ano naman po ang inyong reaksyon?
Paano, kinausap ko po yung anak ko po kung sakaling mag-positive or negative po, ano po ang resulta, tatanggapin po namin po.
Si ano po, si Divine, ano po yung kanyang palagay? Ano po yung kanyang mga sinasabi sa inyo?
Wala naman po, tahimik lang po ang bata dito. Nag-aantay lang po din siya ng resulta po.
Ito na yung result natin. Child, si Divine, father, alleged father, kasi nagpapatest eh, si Ryan Tirol Ramos. Aha. May 25, 2023, sinagawa yung test. Ito, yung pag-collect ng specimen. Ito na. Lahat nandito, yung mga information data. Op, stop. Sir Ryan,
Sir.
lahat po ng mga netizens, ang kanila pong inaasam-asam at wini-wish, sana po mag-positive kayo.
Opo, sir.
Dalawa ng bata. Ano pong reaksyon nyo yung mga netizen? Eh, gustong-gusto na sana ikaw na po yung tatay. May gustong pong kayong sabihin sa mga netizen na they're rooting for you. Gusto nila na ikaw ang tatay ng bata dito sa DNA test result.
Magpapasalamat ako sa kanila, sir, na kahit sila, sir, nag-ano sa akin na magpositive kami ni Divine, sir. Yung mga netizen.
Ma'am Jenny,
Po, sir.
paano kung ito po ay kunyari lang ha, nag-positive na si Ryan ang tatay? Ano pong iyong maging reaction? Does it mean na kayo po ay magpapakabait na at makipagbalikan na kayo kay Sir Ryan? Alang-alang sa bata.
Ano ba, napagdesisyon na po namin na ano po, sa ngayon po mag-focus na lang po ako sa bata, hindi na po makipagbalikan sa kanya po.
Okay, sige. Konti. Nako.
Positive or negative, sir, mga bata na lang po ang concern namin, pero sa amin pong dalawa wala na po.
Ops, sandali, malapit na. Paano ma'am kung sasabihin ni Sir Ryan at nung bata, balik ulit tayo bilang isang pamilya dahil regalo mo na lang sa akin to mama, sasabihin ng bata, positive pala talaga si Papa si Papa Ryan ang talagang papa ko, magbalikan na kayo, hindi mo pagbibigyan yung bata.
Sir, mas matimbang po kasi ang mga pinadanas ng hirap po sa akin po. Ay sana po, hindi naman po siya. Kasi po, sir, useless po kung magbalikan kami. Trauma lang pong ibibigay niya sa amin.
Ma'am Jenny, paano kung nag-negative?
Tatanggapin ko namin yung resulta po, positive o negative.
Pero inaasam niyo po na positive. Kaya lang paano sabi ko pag negative, ano pong reaksyon niyo ma'am?
Wala po kami magagawa sir, tanggapin natin po ang result eh.
Nanay, positive po ba or negative po?
Negative.
Idol, negative daw po.
Bakit negative?
Naramdaman ko lang, negative siya.
<laughs> Okay, basta naramdaman ko lang, yun lang.
Idol, pakiramdaman po pala yon.
Ah, sige, next.
Nanay, kayo naman po, negative po ba or positive po?
Tingin ko positive kasi sabi ni ate.
Sabi po ni?
Nung misis niya.
Ah, positive daw, idol, kasi yun daw po ang sabi ng misis po niya. Tay, kayo po, positive po ba or negative po?
Positive.
Idol, positive din daw po.
O sige, katanungin natin si tatay. Si tatay, hindi yan tatay. Eh tay, paano kung negative tay?
Ay, bahala na sila dyan.
Ang iksi ng sagot, idol, bahala na lang daw sila dyan.
Okay, pero tay, anong gusto mo? Maging positive to, maging negative?
Positive.
Magicing ko maging positive kahit na negative, halimbawa.
Ay, gusto ko positive para magtahimik na sila.
Nay, kung ikaw po tatanungin, positive po ba or negative po?
Ayo, wag, okay.
Positive po, ma'am, kasi para pa-happy family sila.
Ma'am Jenny,
Sir.
doon sa apat na tinanungan namin, tatlo ang nagsabing positive at gusto nila maging positive para magkabalikan daw kayo ni Sir Ryan. Ano pong reaksyon niyo doon sa mga sinabi ng mga netizens, ng mga complainants sa Action Center?
Sir, buo na po ang desisyon ko po, sir, at mga napag-usapan po namin yung mga ano, wala na po, mga bata na lang po. Magbigay na lang po siya ng support sa mga bata at ganun din po ako.
Pag negative, magbigay na ng support si Ryan sa bata.
Hindi po, kung negative, hindi po siya magbibigay kasi nag-negative ang result eh. May isa pa po kaming anak, susuportahan niya pa rin.
Okay, yes. Pag positive, hiwalay na rin kayo, hiwalay pa rin kayo, kaya lang magsuporta. Tama nga naman. I agree, dapat magsuporta. Okay, sige. Nako po, eto lang katotohanan. Again, Sir Ryan, Ma'am Jenny, Mr. and Mrs. Ramos, 99.999% accurate po ito. At tinatanggap sa korte itong dokumentong ito. At ito ay siyensya. Kung anong sinasabi rito, ito na po yung totoo. Ito na po. Sir Ryan, Ma'am Jenny, Mr.
Sir.
and Mrs. Ramos, 99.9999% positive po na hindi kayo ang tatay. I'm so sorry po, Sir Ryan.
Kaya ako, hindi po ako makapagbalikan yan ni Jenny, sir. Pangalawang beses na yung ginawa niya sa akin, sir. Yung una, sir, nagkasala din yan sa akin, sir. Halos lang lumuhod sa harapan ko, magpakamatay yan, sir. Kasi nagkasala din yan sa ibang lalaki, sir. Pero tinanggap ko pa rin yan. Tinanggap ko pa rin yan. Inamin niya sa akin, sir, na may nangyari nila sa lalaki na yun, sir. Pero tinanggap ko pa rin yan, sir. Wala pa yung bunso ko, sir. Yung bunso, wala pa yung bunso namin. Grabe, super sakit ng ginawa ng babae niya sa akin, sir. Pero sobrang talino talaga ng babae yan, sir. Marunong talagang lumusot, sir. Grabe.
Grabe na akong sakripisyo sa akong mga anak na ko, sir. Gibuhat na ko tanan, sir, para mabuhi na ko kong mga anak. Ganong gining anak.
Ginawa na niya lahat para mabuhay ang kanyang anak.
Ganong gining anak kung Jenny, sir, sa pila ka tuig na akong mag-antos ug buhi na akong mga anak, sir, karon pa ko niya gipahibalo, sir.
Bakit daw ginanon siya ni Jenny? Ilang taon nang siya nagtiis.
Pero naanad na na sa nako, sir. Naanad na na sa nako. Di lang kay kuan kaduha na niya naghihimo sa kuha, sir.
Nasanay na raw si Jenny sa kanya, sa pananggagawa niya.
Ikaduha na naghihimo niya sa kuha, sir. Pero sir, nakasala na nako, sir, nami kuan sa barangay na, sir, nga dili na namo otro.
Mrs. Ramos, Ma'am Jenny,
Sir,
ano pong reaksyon nyo na negative po na si Ryan ang tatay? Ibig sabihin si Dave po talaga ang tatay tulad ng pagkasabi niyo po sa amin ng una.
tatanggapin po labi po kita po, sir. Hindi ko pa din inasahan kasi tulad po daw sabi ko, hindi ko po talaga alam. Kaya po ako ngayon o ano, hindi ko po alam nararamdaman ko, sir, basta at least na nakita po yung mga katanungan po.
So alam na po ngayon ni Divine, sa katabi niyo po si Divine, ano? Alam niyo na po ngayon na ang tatay niya talaga ay si Dave.
Opo. Opo, kaya po sabi,
Ano pong reaksyon ni Divine, ma'am?
nasabi lang po, kaya po daw mainit yung ulo lagi ng papa niya sa kanya.
Sino papa niya mainit ng ulo sa kanya?
Si Ryan po.
Ako yan, sir, kung paano ko niya sinilagaan, sir. Pumunta yan yung Qatar, sir. Maliit pa yung mga bata, sir.
Si Ryan po.
Ako ang nag-aalaga, nagtatrabaho ako, sir. Sasabihan niya ako, sir, na wala akong kuan, sir, wala, papakainin lang daw niya ako, sir. Hindi po yan totoo, sir. Lahat ng trabaho ko, sir, ginawa ko, sir. Yung hindi pa ako nag-construction, sir, sumasama ako ng pagtatanim ng palay, sir, para lang mabuhay kami, sir. Pero anong ginawa niya, sir? Pangalawang beses na yung ginawa niya sa akin, sir. Yung una, sir, halos siya magpakamatay sa harapan ko, sir, lumuluhod dyan para mapatawad ko. Inamin niya talaga niya sa akin na may nangyari nila sa lalaki yun, sir, ibang lalaki, sir. Pero pinatawad ko kasi ayaw kong masira yung pamilya namin, sir. Pero ngayon, sobra ng ginawa niya sa akin, sir.
Okay, matanong kita Sir Ryan.
Grabe, hindi ko na matanggap, sir.
Okay, sige. Ngayon na napatunayan na talagang hindi mo anak itong si Divine, meaning talagang itong si Mrs. ay nagloko. Patunay dito na yung kinikilala mong anak ay hindi pala sa'yo at ayaw na niya makipagbalikan din sa'yo. Ano po ang inyong reaksyon? Kasi kayo po gusto niyo makipagbalikan pa rin. Pero ngayon, lumabas na pong katotohanan, sinabi niyo sa akin, dalawang beses na pala ito nagloko sa inyo, Gusto mo pa rin makipagbalikan sa kanya, sir?
Yung pag-uwi niya, sir, galing sa abroad, sir. Yung si Divine, sir, nagsabi sa akin kasi tinawagan ako niyan, sir, na Ryan, mag-asawa ka na ulit dyan, Ryan, kasi wag mo na ako hintayin. Pero kinimkim ko lang yun, sir, ang sakit. Sinabi ng anak ko, sir, na Papa, kaya yung nasabi ni Mama kasi yung nagtatrabaho ka, may ka-video call yan sa tulay. Doon sa tulay namin, sir, may tulay kami doon sa bahay namin, sir. May ka-video call yan, sir. Ibang lahi, sir. Yan nabasa ng anak ko, sir, Divine, nag I love you, I miss you sila doon, sir. Pero tinanggap, kinimkim ko yun lahat, sir.
Kaya nga, sir.
Tiniis ko po yun lahat.
Kaya nga, sir, okay. Meron po siyang ka-video call na foreigner. Meron po siyang naging karelasyon na ang pangalan ay Dave at yun ang maaari ang tatay nung bata. So, gusto mo pa rin makipagbalikan sa kanya, sir?
Hindi na po, sir. Hindi na talaga ako kaya po nga, sir, yung una nating harap, sir, na ang sabi mo nga, para maayos yung pamilya namin, sir, magsasalita nun ako, sir.
Okay.
Pero sinabi mo na wag muna. Kasi may ano pa tayo yung DNA. Kaya ngayon, sir, sinabi ko na lang lahat sa iyo, sir, para malaman yung totoo, sir, kung bakit hindi na ako makapagbalikan yan, sir.
Opo. Okay.
Ayaw gikog down na na, sir. Pag gikan pag abroad na na, sir, grabe pagkaminos niya na sa kuha, sir.
Malaki ng
Nagkautang-utang ko kay wala na ning kuha na akong kwarta, sir. Padala ng kwarta, sir. Kaya ang gipadala na ni pang-grocery ra na mo, sir.
malaki ng paglait sa kanya. Okay. Sige, sir. Anyway, ito na po, sir.
Grabe.
At least ito po magkakaroon na ng closure. Ito pong matagal nyo na pong gustong malaman na katotohanan. With this document, you can move on. Ano pong plano nyo ngayon, sir? Sir Ryan, ano pong plano nyo?
Sir, may tanong lang po ako sa iyo, sir.
Sige po.
Sana matulungan niyo po ako, sir. Sa ginawa niya ni Jenny sa akin, sir.
Sige po.
Mayroon ba siyang ano dyan, sir? Kaso, sir?
Ma'am Jenny, nung kayo po ay magtalik ni Dave at naging daan para mabuntis kayo ni Dave, saan ho ba nangyari ito? Sa abroad o sa Pilipinas?
Ang pangyayari po yan, sir, binata't dalaga po kami ni Ryan tsaka ni Dave po. Kumbaga, in short po, ano pa po, hindi pa po kami kasal ni Ryan. Nakasal po kami 2017. Ang bata po ay pinanganak 2010. Hindi pa po kami kasal. Binata't dalaga pa po kami yan yung karelasyon. Hindi po nakarelasyon ko si Dave. Nakasal na po kami.
Kaya nga ma'am, so ibig mo sabihin, nung kayo po'y kinasal ni Ryan, buntis ka na kay Jenny?
Hindi po. 2010 po, pinanganak ang anak ko po. Nakasal po kami 2017. Nakasal po kami. Nandiyan na po ang dalawa ko pong anak. Number 29.
2010 pinanganak po yung bata, 2017 kayo kinasal. Okay. Kung ako, walang kaso. Kung tutusin. Dahil pinanganak bago sila kinasal. So, wala akong nakikitang kaso doon. Kung tutusin. Tama ba yun, sir? 2010, pinanganak na po itong si Jenny at 2017 kayo kinasal?
Opo. Opo. Opo, sir.
So, bago sa kasal, pinanganak itong bata.
Opo, sir.
O, walang adultery dun siguro. Base sa sinasabi ni Mrs., para sa akin, offhand, mukhang wala.
Sir.
Kasi nung hindi pa kayo kasal, eh pinanganak na pala itong si Jenny.
Opo, sir. Pero alam na niya siguro, sir, na buntis na siya, sir, bago siya pumunta ng Marawi, sir. Alam na yun yan, sir. Kaya pumunta siya ng Marawi, sir.
Pero ang tanong ko ngayon, sir, okay, meron akong tanong lang. Bago kayo magpakasal, inamin niya ba sa inyo na itong anak natin na si Divine ay hindi mo anak to? Nasabi niya ba sa inyo bago kasal?
Hindi po. Hindi po, sir. Wala po, walang inaamin yan sa akin, sir.
Oh.
Yan yung pinakamasakit, sir, eh.
No, sandali lang, sandali, sir. Okay, ito para sa akin ha. Mukhang may problema itong si Jenny. Kasi hindi siya naging honest. Dahil pagkakaalam mo, kaya mo sa kinakasalan o nagpakasal kayo, thinking na talagang itong si Divine na ay anak niyong dalawa. Tama? So, during the wedding, before the wedding, and after the wedding, wala siyang sinabi sa inyo na, pasensya ka na, Ryan, hindi mo anak si Divine.
Sir.
Wala siyang sinabing gano'n, ano?
Wala talaga, sir. Simula pa yung maliit pa yan si Divine, sir. Hanggang ngayon, naglabindalawang taon yan, sir. Wala yung sinasabi sa akin, sir. Na ganyan, sir. Mas una pa yung yung lalaki, sir, na yun ang papa. Yung mga pamangkin niya, sir, alam nila.
Masakit nga dito itong nangyari, sir. In fact, maging yung mga netizen ay naawa po sa inyo. Ma'am Jenny, may pagkakataon kayong sabihin kay Ryan bago kay kinasal na, Ryan, itong bata na si Divine ay hindi mo anak.
Sir, sir,
And then, maaaring baka si Ryan nakapagdesisyon.
sir,
Pwede niyang ituloy ang kasal, pwede hindi niya itutuloy ang kasal. Dahil sabi niya, salawahan ka pala, hindi ko pala anak yan, eh, huwag ituloy ang kasal.
sir,
That could have happened. Tama?
sir, paano po ako magsabi po, mag-confirm na siya po ang papa or si Dave po ang papa? Eh, hindi ko po nga alam. Kung alam ko po, sir, hindi na po mapunta sa DNA, hindi na po mapunta sa dyan sa inyo. Kasi itutumbok ko pala ko po na si Dave ang papa. Tsaka po, sir, kinasal kami, hindi po isa ang anak namin, dalawa po. May isa pa po siyang anak, si Clay, at 101% po akong sigurado na anak niya po. Hindi lang po isang dahilan, hindi lang po isang bata ang dahilan kaya po.
Hindi, ma'am, wag niyo ilihis po, madam. Okay, ang tinatanong ko po, kung sinabi niyo ba kay Ryan bago kay kinasal na, Ryan, meron ako aminin sa inyo bago tayo magpakasal, Itong si Divine ay hindi mo anak.
Po nga alam, sir. Hindi ko po alam kasi.
Hindi mo alam. Eh bakit ma'am, kung hindi mo alam, bakit itong recently, nung malaki na si Divine, eh sinabi mo dito sa bata na ang kanyang tatay ay hindi si Ryan, kundi si Dave. Kaya nga po itong si Dave at saka itong si Divine ay palagi nakikita at nagtatawagan ng papa anak sa chat at nagregalo pa itong si Dave tuwing may mga okasyon at pinapayagan mo. So ibig sabihin, alam mo na from the start.
Sir, hindi po ako sigurado, sir, ang kung sino ang tatay. Kaya nga po sinabi ko dun sa bata, hindi.
Eh kung hindi po kayo sigurado ma'am, bakit inintroduce mo itong si Divine kay Dave? At
Sir, naiipit lang po ako, sir. Nasa malayo po kasi ako, sir. Hindi ko maano ang sitwasyon kasi kalayo po ng Pilipinas kasi sa Qatar po.
hindi ma'am, kasi pag hindi kayo sigurado, hindi niyo po isusubo ang inyong anak sa murang edad niya na ipapakilala niyo siya sa ibang lalaki at sasabihin, ito ang tunay mong tatay at hindi yung tatay na kinikilala mo ngayon. You won't do that kasi alam mo masakit sa bata yon, di ba? Now, for you to do that, you were sure na talagang ang tatay ay si Dave. At lalo pa doon sa chat, pinapayagan mo na magtatawagan sila papa, anak, itong si Dave at saka itong si Divine.
Sir, kung sigurado po talaga po.
Attorney Gail, itong situation, kinasal itong si Ryan at saka si Jenny 2017.
Yes, sir. Opo. Okay.
Pinanganak itong anak nilang si Jenny 2010, kinasal sila 2017. And then ito, nagkaalamanan lamang na itong si Jenny ay hindi pala anak ni Ryan, kundi anak na ibang lalaki.
Kinasal po sila. Yung anak po ba pinanganak during the time na kasal na po sila?
Before.
Meron ba siyang pagsisinungaling dun sa asawa niya? Sinabi niya na anak niya na totoo?
Yun nga tinatanong kanina, sabi ko, before the wedding or during the wedding or right after the wedding, meron ka bang sinabi o pag-amin kay Ryan na, Ryan, itong si Divine ay hindi mo anak? Wala raw siyang sinabing ganon. Wala siyang ginawang pag-amin. So tinago niya, inilihim niya in short. Kasi sabi ko, kung inamin sana niya kay Ryan bago sa kasal, things would have been different. Maaring pinakasalan pa rin siya or maaring hindi na.
Hindi na po, opo.
Di ba?
Kung may papatunayan natin na talagang meron po siyang intention na i-defraud or i-misrepresent po yung sarili niya, yung pagkakaroon niya ng anak dun sa asawa niya, po pwede po yung estafa.
Estafa.
Opo. May katumbas po na damages po yun.
Ayun. Sir Ryan, pwede raw kayong makakaso ng estafa laban kay Ma'am Jenny.
Sir. Opo, sir.
Yun na po. Pero hindi po adultery. Ma'am Jenny,
Po.
Okay. Sabi nyo kanina, hindi pa kayo sure, kaya hindi nyo sinabi kay Ryan. Ulitin ko po, ilang beses ko sinabi sa inyo.
Opo.
Pero ma'am, nung mag-usap tayo recently, ang sinabi nyo, eh sure kayo, si Dave, kaya nga po itong anak nyo, ipinakilala nyo po kay Dave na siya yung tatay at sa mga chat nila, nagtatawagan na sila na tatay and anak. At sa tuwing may mga special occasion, sandali ma'am, tuwing may mga special occasion, may mga picture po yun, eh, pinapayagan mo makita si Dave at saka si Divine at merong regalo itong si Dave.
Sir, wala,
Bulaklak at kung ano pa.
sir, wala. Anak po ni Dave, si ano po, kasi hindi po talaga ako sigurado. So, hindi ko po talaga alam, sir, kung sino ang tatay po talaga.
Kung hindi mo alam ma'am, bakit mo siya pinakilala?
Yung mga
Ba't mo pinakilala si Divine kay Dave bilang tatay niya?
pusa po yung binigay niya sa bata po. Ang ano po niya eh, kung siya man ang tatay o hindi, wala lang po yung sa kanya.
Hindi nga, sandali ma'am, pakisagot lang ma'am.
Kumbaga,
Kung hindi ka sure na si Dave pala ang tatay, bakit mo siya pinakilala?
hindi ko po pinakilala, sir. Alam po nila ang ano ng ang bata, ang pangalan po ng bata is Divine John Ramos po, nahanap po nila sa FB yun. Sila po ang kusa pumunta ng bata.
Hindi nga, teka muna, paano napunta sa isipan ng bata na meron siyang ibang tatay kung walang nag-feed sa kanya? At sino yung nag-feed sa kanya? Di ikaw din.
Hindi po, sir. Hindi po.
Attorney Gail? Bakit po estapa, Attorney Gail?
Alam niya na hindi niya anak yun, pero pinakilala pa rin niya na anak niya na totoo at yung asawa niya, yung tatay ng bata, it's a form of misrepresentation.
Okay.
So magpo-fall po siya na estafa.
Right. So ang sinabi kasi, pinakilala ni Mrs. kay Mr. na si Divine ay talagang anak nila. Yun ang doon nagkaroon ng deceit na alam niya na hindi naman talaga si Ryan ang tatay kundi si Dave. At ito'y napatunayan later on, tulad nito just a month ago, na sinasabi nga talaga ni Ma'am Jenny, ang tatay mo si Dave at hindi si Ryan. Kaya nga nagtatawagan na sila papa and anak sa chat.
Opo, opo.
Sa first segment. Sir Ryan, meron daw pong kasong estafa na pwede yung paisampa.
Sir. Opo, sir.
Ano po? Ano gusto niyo mangyari?
Pwede pa po yun, sir, yung ano, sir, yung kaso niya, sir, parang ano lang, sir ba, para hindi yan makabalik sa abroad din, sir ba, kasi grabe kaminos niya sa kuha, sir, simula yung nag-abroad yan, sir.
Okay, sir. So ganito po, magsampa po kayo ng kaso. Attorney Gail,
Yes, sir. Opo.
criminal case to, ano, estafa?
Yes, sir. Criminal po yun. Kasi lumalabas na merong ginawa ng nanay yung misrepresentation para magkaroon ng personal gain on her part kasi yung obligasyon na suportahan nung tatay yung bata, eh na-shift to sa dito kay Mr. na hindi naman pala niya anak to. So may personal gain tuloy. Na-shift yung burden of support dito sa hindi naman totoong tatay.
So,
So unfair po yun sa kanya.
correct. So, ibig sabihin, Sir Ryan, magsampa ka ng kaso and then pag lumabas na po yung warrant at nilitis na yung kaso, pwede ho kayong pumunta sa judge, mag-request, tama ba ako, Attorney Gail? Para pagsabihan yung immigration, magpalabas ng hold departure order para kay Mrs. Am I right, Attorney Gail?
Yes po, pending po ng investigation and pag naka-file na po yung kaso, pwede na pong mag-file ng HDO po.
Pag na-file na yung kaso sa piskalya o pag nasa taas, pag napunta na sa judge, naraffle na?
Yes, sir. Opo, opo. Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Pag naraffle na sa judge.
Kahit sa HDO, sa judge po, pero yung filing po ng case ng estafa, sa fiscal po.
So, Sir Ryan, mag-file ka muna ng kaso at kapag nairaffle na at napunta na po sa judge, yung case mo, laban dito kay Jenny, eh, doon na po, mag-request kayo ng hold departure order.
Sir. Sir. May ano lang ako sa iyo, sir.
Ano po yun, sir?
Sir, pwede po ba niyo ako matulungan diyan sa ano na kaso ni Jenny, sir, kasi naghirap talaga kami dito, sir.
Sige, sir, huwag mo ibababa ang telepono, sir. Tutulungan namin kayo. May kakausap po sa inyo, okay?
Salamat talaga, sir.
Sige po, sige. Salamat, Attorney Gail.
Okay po, sir. Magandang hapon po.
Magandang hapon. Sige po, maraming salamat po, Ma'am Jenny. Good luck na lang po sa inyo.